Ah, patuloy naman tayo sa ating production. Malaki. Isang masayang araw po. Pasensya na at matagal tayong hindi nakapag-update. Malaki po ang naging problema dito sa farm. Pero yan po, ah, patuloy naman tayo sa ating production. Malaking nga lang po ang naging ating cut down. Ito pong area natin ng consolidated na mga inahin. Yan po si third. At yun pong lugar natin dun sa may likod, yung Balete, yan na lang po ang natitira nating breeding area. Ah, mangkalahati po ng ating mga breeders ang tinamaan. Kaya po nag-reorganize muna kami at nag-rethink po ako ng ating mga dapat na gawin. Sa mga susunod pong vlog, uh, ipakikit-, i-explain ko po kung ano pa ang mga kailangan nating gawin at ano ang buong nangyari dito sa farm. So ito po ang ating consolidated pen. So isinama po namin dito ang pinagsama-sama po dito yung mga matandang inahin, may yung mga upgraded po natin na Berkshire Cross Native na galing sa Quezon, yun pong galing sa Quezon Black Pigs at yung sa Candelaria na galing kay Muchacho ni Jingjing ay wala na po lahat. Namatay po lahat yon. Kaya dati po, apat ang ating breeding pen. Ngayon po, dalawa na lang. Meron po tayong total na roughly forty inahin na nag-survive. Si Kalinga po, kasama yung mga matatandang inahin natin, ay okay pa naman. Yun pong mga batang inahin natin, yung mga first timer na nandun sa Balete, sixteen po yon. Namatay po ang fifteen. Yan lang po ang natira, si Ubanin. Yan po si Uban, siya ang natira. Kaya dito ko po isinama sa ating mga matatanda dahil si third po ang ating bulugan dito. Doon po sa kabilang pen, yun namang ating native cross Pampa, Pampanga native cross Quezon Black ang ating uh, ginamit na bulugan. Yung pong kapatid doon ay namatay din.
Dinala ko po dun sa likod, dun sa ating second breeding pen. Wala na po laman yung ating second breeding pen. Mataas po siguro ang naging challenge sa sakit doon na ang tingin ko po ay hog cholera. So di-discuss po natin lahat yan sa mga kasunod na vlog dahil nagbabakuna naman ako, hindi ko po alam kung paano nakapasok pa rin ang hog cholera dito sa farm. So nagpatong-patong po ang mga uh, problema nung mula nitong rainy season na mag-uulan. Matatandaan nyo po, August, September ang ating naging problema. Ito pong mga biik dito, tatlong inahin po. Magkakasama yung mga yan, meron pong ibang nando sa likod. Tatlong inahin po ang umanak. So, meron po nagtuloy lang at meron po tayong mga buntis pa rin. May mga nagtuloy po sa kanilang pag-anak na sa ating mga inahin, pero meron din po tayong mga namatay na inahin at mga palakihin. So yan po, mga anak pa ni Mario yan. Yung mga susunod po natin dito ay magiging mga anak na po ni Mister Third. Ito naman po ang ating naging fourth breeding pen, yung balete na hinati po natin. So, yung po mga baboy natin sa likod, dito natin itinawid. Ayan po si Puti na naglalandi po, kaya habol-habol ng ating bulugan. Si Tansu po ay nagsukab sa pneumonia. Ito po si Puti, si Pula, si Puti Anchan at si Batik ay nandito po lahat na magkakasama. So yung po mga breeder natin sa second breeding pen, dun po sa likod, ay siyang dinala natin dito. Dahil po yung kapatid ng bulugan na to, na dating nandito, kasama po yung labing-anim nating mga dumalaga o unang first time na mga inahin, ay itinawid ko dun sa likod. At doon po siya namatay. Suspect ko po ay hog cholera. Hindi ko po binuksan yung baboy na yon. Pero ito pong mga later on, nagbukas po ako sa mga palakihin na namamatay. Duda po ako na hog cholera, malaki po ang intestinal bleeding. Kaya po yan, naghalo-halo po ang mga sakit natin. May namatay po sa pneumonia, may suspected po tayong A S F, at Hog cholera nga po ang huli. Kaya ito po ang natitira sa ating one hundred forty something, almost one sixty po yung biik natin dito. Yung po labing-anim na inahin, umanak po yon, one sixty, almost one sixty po. Tapos may ilang namatay. Nung mag kapon na po kami at magturok ng ivermectin at Respisure at cholera, one forty plus po sila. Ang natitira po ngayon, mga singkwenta. So yung pong ating target na almost two hundred na pang December, yan pong fifty na lang ang natitira. So ganyan po kalaki ang naging impact dito sa farm. At September, October, November po, wala tayong sales. So ngayon po, itong ating likuran ay bakante na, maliban po dun sa isang inahin na umanak. Hindi ko po isinama muna yung inahin sa paglilipat. Pag po malakas na yung mga biik, tsaka ako na ililipat next week na three weeks old na po sila. So, babakantihin ko po muna at hindi ko po alam kung bakit itong areang ito ang tinamaan ng kolera. Bakunado naman po yung ating mga alaga dyan. Pero dito po kami tuloy-tuloy na namatayan, pati yung mga biik. Meron po tayong one hundred plus na biik dito, wala na pong forty yung ating survivors. So yung mga survivor na yon, inalis ko na rin po muna. Kasi po, kung matatandaan ninyo, ang ginawa namin nun, dito magkakasama ang mga biik sa ating expansion at yung mga inahin po, isinama ko nga yung isa nating bulugan na Pampanga Native Cross Quezon Black ay nandito naman. So inalis ko na po muna lahat ng laman ng kulungan na ito, maliban po dun sa umanak at yung isa pong namilay. Pinakakain na lang po namin separately dito yon. Ito po, namilay yung kanyang hind legs. Binibigyan ko po siya ng D C M. Titignan ko po kung makaka-recover. Hindi po ako sigurado kung calcium deficiency. Malakas po siyang kumain, kaya lang namilay po yung likod niya.
Uh, halos katatapos lang po magpagatas niyan. Kaya posible po na calcium deficiency ang kanyang problema. Kaya po binibigyan namin ng D C M. Hindi ko na po siya isinama sa paglipat doon para dito matutukan siya. At dyan po ang kanyang kainan at uh, inuman. So yan po muna ang ating update ngayon dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong pagtsatsaga at pagsunod sa ating munting channel. Please share, like, and subscribe.